Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isang gera na nagaganap ngayon. Ito ay ang Israel at Hamas. Alam mo ba na sa ngayon ay ipinag-uutos na ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na lisanin na ng mga residente ang Northern Gaza dahil anumang oras ay maaari silang gumawa ng hakbang o ground offensive laban sa mga Hamas. Yun nga lang, talagang malakas ang loob ng mga ito dahil handa daw ang mga Hamas na harapin kung ano man ang ibabatong problema ng Israel. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Ano nga ba muna ang Hamas? Ito ay isang Islamic political and militant organization na kumukontrol sa Gaza Strip. Ang grupo na ito ay nabuo noong December ten, nineteen eighty-seven. Isang Egypt Muslim Brotherhood at ang founder nito ay si Sheikh Ahmed Yassin na na-assassinate naman noong two thousand four. Sa pagdaan ng panahon two thousand seven, ang Hamas na ang kumontrol sa Gaza Strip. Yun nga lang, hindi ito nire-recognize ng Israel bilang isang legitimate states. Ang United States at European Union ay sinasabing ang Hamas ay isang terrorist organization. Mabalik tayo. Sa ngayon nga ay tumungo na si U S Secretary of States na si Antony Blinken sa Israel upang makipag-usap ng maayos sa mga opisyal ng Israel. Ginawa ito ng Amerika para ipakita ang tunay na suporta nito sa bansa sa nagaganap na gera ngayon. Nakita at nasaksihan ni Secretary Antony Blinken ang karumal-dumal na sinapit ng mga tao doon. Bata, matanda, babae at lalaki, walang awang pinapatay ng mga Hamas. Dito ay nakaramdam ng lungkot at galit si Secretary Antony Blinken. Makikita naman ito sa kanyang mga mata habang siya ay nag-i-speech. Sinabi niya rin na hindi makatarungan ang ginawa ng mga Hamas sa tao. Ang U S A ang nagsusupply ng mga armas sa Israel. Ayaw din kasi ng Prime Minister ng Israel na mag-deploy ng foreign soldiers sa kanilang bansa, kaya't bilang tulong, binibigyan o pinapadalahan na lamang ito ng mga armas ng United States. Ang United Kingdom naman ay magpapadala na din ng tulong para sa Israel. Sinabi ng Prime Minister ng United Kingdom na magbababa sila ng dalawang Royal Navy ship, isang P eight aircraft, tatlong Merlin helicopter, at magde-deploy din sila ng mga army na siyang kukontrol sa mga sasakyang pandigma.
Ginawa ito para mahirapan ang mga Hamas sa paglabas at pagpasok ng mga gagamitin nilang armas. Ginawa naman ito ng United Kingdom para ipakita ang tunay na suporta nito sa bansang Israel. Ngunit binaliwala lamang ito ng mga Hamas dahil kaya daw nilang labanan ang anumang pagsubok na dadalhin sa kanila dahil kasama naman daw nila ang kanilang Diyos. At kapag nangyari ito, maaaring gumawa sila ng panibagong hakbang na siyang uubos sa kanilang mga kalaban. Binaliwala ng mga Hamas ang lahat ng ito dahil meron silang isang malakas na depensa na hindi kakayanin ng Israel. Ang paglikas ng isang milyong tao sa Northern Gaza ay isinasagawa na dahil kapag nagsimula ng gumalaw ang Israel, maaaring madamay ang mga sibilyan na nakatira doon. Sinabi din ng mga taong nakatira sa Gaza na kung maaari ay umiwas sa mga Hamas dahil maaaring gawin silang hostage or human shield. Alam nila na hindi patas lumaban ang mga Hamas. Gagamit ito ng paraan para lamang proteksyonan ang kanilang sarili. Kaya't kung maaari ay lisanin na muna ang kanilang lugar at antayin ang anunsyo kung kailan sila maaaring bumalik sa kanilang mga tahanan. Sa ngayon nga tapos na ang twenty-four hours deadline ng Israel para lumikas ang mga taga-Gaza at dito ay nagpakawala agad ng isang airstrike ang Israel. At ang mga military nito ay nakapalibot na sa border ng Gaza para sa kanilang gagawing ground offensive na layuning tugisin ang grupong Hamas. Ginawa nila ito para matapos na ang sigalot na nagaganap. Plano nilang ubusin ang Hamas para hindi na makagawa pa ng isa pang gulo. Ang mga taong nakaalis na sa gera ay patuloy na nagtitiis sa kawalan ng pagkain, inumin, tirahan at kuryente. At alam mo ba, ang mas nakakaawa dito ay yung mga batang wala pang muwang sa mundo. Isipin mo yun kapatid, ang isang batang hindi pa marunong magbasa at magsulat ay madadamay o mamamatay sa ganitong klaseng gera. Lagpas dalawang libo na ang tinatayang namatay sa Gaza. Sa mga binombang gusali naman, nandoon nakaratay ang mga taong wala ng buhay. Kasama ang mga bata at sanggol, mga inosenteng taong nadamay matapos umatake ng Hamas sa southern Israel noong October seven. Yan ang unang galaw ng Hamas at umabot na nga sa gera. Mahigit isang libong Israeli ang nasawi noon at nung sinuri ang katawan ng mga ito, nakita na tinorture at binaboy ang mga kababaihan. Ngunit pinabulaanan naman ito ng mga Hamas. Napakasakit lang isipin dahil pati ang mga sibilyan ay kanilang dinadamay.
Sa ngayon kapatid, patuloy pa rin ang gera laban ng Hamas at Israel. Ang Israel ay patuloy na nagde-deploy ng kanilang mga tao malapit sa Gaza. Dito ay madali nilang mapapatamaan ng mga Hamas at makakansela ang paglabas at pagpasok ng mga armas. Ayon din sa Prime Minister ng Israel, ayaw nila ng gera. Hindi nila gusto ang gera at hindi sila ang nagsimula nito, pero sila ang tatapos ng laban. At ulitin ko kapatid ang ibig sabihin ng Hamas. Ano nga ba muna ang Hamas? Ito ay isang Islamic political and militant organization na kumukontrol sa Gaza Strip. Ang grupo na ito ay nabuo noong December ten, nineteen eighty-seven. Isang Egypt Muslim Brotherhood at ang founder nito ay si Sheikh Ahmed Yassin na na-assassinate naman noong two thousand four. Sa pagdaan ng panahon two thousand seven, ang Hamas na ang kumontrol sa Gaza Strip. Yun nga lang, hindi ito nire-recognize ng Israel bilang isang legitimate states. Ang United States at European Union ay sinasabing ang Hamas ay isang terrorist organization.
One of countless ambulance calls overnight in Gaza. This is Jabalia.
So hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid. Maraming maraming salamat sa panonood mo. This is Win Y T. I'm out.